Dahil sa tinatamong kasikatan ngayon ng mga bida ng blockbuster teen flick ng Diary ng Panget, non-stop ang guestings nila sa iba't ibang shows sa iba't ibang networks. Recently nga ay nag-guest na James Reid at Nadine Lustre sa talk show na MARS over GMA News TV. JaDine, anong ganap?
Hi guys! Nandito kami ngayon sa taping ng MARS.
Hello.
Opening number pa lang ng JaDine, enjoy na enjoy ang lahat, especially ang hosts ng MARS na sina Camille Prats at Suzie Entrata Abrera.
O, eto na, konting Mars intrigahan muna sa ating 4 Fix 1 Star. Game na ba kayo, guys?
At may bago tayong na-discover. Nag-aral pala ng culinary arts itong si James, kaya pinamalas niya sa viewers ang kanyang galing sa pagluto.
Nagluto siya, guys. What did you cook?
Yeah, the first time, chicken pandan. Tapos nag-workout kami.
Yeah.
Ang pag-aaral din ito ng culinary, so alam niyo na ladies, ang lalaking marunong magluto ay tunay na Mars masarap, di ba? <laughs> Ano daw? Sorry, nabulunan din ako sinabi ko. Ano niluto mo sa akin, James?
Hindi ka naman nagka-crush sa kanya.
Alam na! At magkikita tayo again dahil we're all in this together dito lang sa MARS!
Habang tumatagal at mukhang lalo pang nagiging close sina James at Nadine. Kaya naman sa kanilang next movie na Talk Back and You're Dead ay siguradong mas komportable na sila sa isa't isa.